What's up, mga Kuts Idol? Nandito tayo sa garden sa paaralan at tayo'y magagamas. Ayan. Paki-subscribe naman ang aking YouTube channel, Leonardo Alias Vlog. Ayan. At pakipindot ang button bell para sa ganun updated kayo sa aking mga upload sa araw-araw. Maraming salamat at God bless you. Ayan, manood kayo, mga Kuts Idol, sa aking mga tomato kamatis. Ayan, mga Kuts Idol. Ito pa. Yan, ganyan lang, mga Kuts Idol, at tayo ay magsisipag. At thank you, Lord, sa biyaya, ang blessing na naman. Yan, paki-support naman sa aking mga ginagawa sa araw-araw. At ako'y taos pusong magpapasalamat sa inyo, mga Kuts Idol. Thank you so much po sa lahat ng mga sumusuporta sa hapong ito. Araw ng Sabado ngayon, mga Kuts Idol. Ayan. Araw ng Sabado, petsa 14. Ayan. At thank you, thank you sa lahat ng mga sumusuporta. Ganun lang, mga Kuts Idol. Tayo'y magsisipag. At ako na may nagpapasalamat lagi sa inyong lahat. Maraming salamat. Tayo lay magsisipag sa araw-araw para sa ganun pagdating ng panahon ay may ma-harvest tayo. Shout out sa inyong lahat dyan, Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan, mga Kuts Idol. At sipag lang ang bawat isa. Yan, maraming salamat.
Bye-bye, mga ka-lodi.